Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Merrily, life is but a dream. Your boat gently down the stream. Gently down the stream. Merrily, life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream.
Dati kasi, ayan, nasa loob. Eh, malimit ang repair ko sa loob. Kaya inilabas ko. Doon ko na na rin nilagay sa loob na yan. Diyan ko na nilagyan. Ewan ko lang kung maan pa nila, magalaw pa nila yan. Sa labas ko na inilagay. Yan, lalagyan na lang na ano yan, semento. Ito, medyo napalalim ng konti. Medyo napalalim. Dapat ganito lang eh. Oh. Yan oh.
Dapat ganyan lang eh. Wala na, hindi ko na ma, eh, ano yun, kasi nakasagad na eh. Nakasagad na siya rito sa labas. Ayun. Walang allowance. Oh. Dapat pala hindi ko sinagad. Nilagyan ko ng allowance. Gaya niya, no. Oh. Dati yan, narito. Dito sa loob na yan, dyan. Ngayon nilabas ko na. Obserbahan ko kung uh, magre-repair pa ako. Yan, ganyan. Lagyan na lang ng semento ito. Semento. Ito, bagong, bagong kabit to eh. Kaya hindi ko pa ma-join sa taas dito. Dito na connection yan. Ayan. Modification ulit. Repair ba? Repair, repair. At uh, malapit nang magamit. Ay nakaabang na twenty uli. twenty piraso. Sana magtuloy-tuloy naman na. Para hindi naman makabawi-bawi man lamang. Kaya ko ano eh. Ayoko nga abutin ng uso nila yun. Kung abutin nila ng uso yun. Kasi mga biik pa naman eh. Tapos dito. Ito. Ito maluwag na ito eh. Yan. Maluwag na yan. Abot na ng uso nila yan. Magulo yung mga bata. Ay, easy. Marika magkwachan. Marika magkalay.
Lolo!
Oh.
Meron kami nakita!
Na.
Mangga!
O, di kuhanin nila.
Kita mo. Kita mo nag-ano ako tapos ikukuha ka lang. Alam ko kung nasaan!
Kumukuha sila ng mangga eh.
Ang dami oh! Isa, dalawa,
Kaso yung mangga namin dito, ano, pangit.
Ayoko na, ayoko na.
Pangit yung balat, maitim. May ano, may, may ano,
Kita-kita ko na ate!
may uh, parang mancha yung balat.
Ate ka na, nakita ko na!
Dog dito! Ate, oh! Kita ko na, ate!
Cute ng itlogan ng manok oh. Itlogan ng manok. Oh. Brahma. Yan, itlogan ni Brahma. Ito ang itlogan ni Brahma. Oh, Brahma, dito ka itlog ha. Kasi yung ginawa kong itlog man, maliit yata eh. Mitlog na siya oh. Ito. Oh, mitlog na si Brahma. Mitlog siya kahapon. Hindi ko lang alam kung pang ilang itlog ito. Kasi halo-halo nga doon sa kabila eh. Doon. Doon, doon, doon sa may ano ng tricycle na yun. Halo-halo sila ron eh. Ngayon gusto kong ihiwalay. Uh, linisan ko muna. May ginawa ako dito pero iniiputan itong mga kwan eh. Itong mga Rhode Island Red yan. Kasi dito may natutulog eh. Eh ito nakita ko sa lapag. Kaya ako alam ko may itlog na eh. Yan. Buhat sa sisiw. Oh. Two, two weeks yata nung binigay sa akin yan. Yung dalawang yan. Tatlo yan eh. Kaso yung isa namatay. Oh, Brahma, ito yung itlog mo oh. Brahma. Ito yung itlog mo. Mamaya natin lalagyan ng ano, ng damo. Yan oh, ginawa eh, iputan eh. Ng mga ano. Dito ka itlog Brahma ha. Hindi ka Brahma. Oh. Oh, diyan ka itlog Brahma. Hmm. Diyan ka itlog ha. Oh, diyan. Oh, yan, diyan ka itlog. Oh, yan. Yan ang itlogan mo. Ha, itlog ka ng marami. Oh, yan siya. Oh. Tinitignan niya yung kanyang itlog eh. Oh. Diyan ka itlog ha.
Hoy, kumain na kayo. Lalagyan ko yan ng itlog. Dito, meron ditong itlog eh. Kukuhanin ko na at baka mabasag pa. Ayun oh, may umiitlog pa palang isa eh. Yun oh. Ayun oh, may umiitlog pang isa. Mamaya ko na lang kukuhanin. Para hindi siya maistorbo. Nagsikain na kayo. Mamaya na uli. May tubig pa naman eh. Oh. May mga tubig pa naman. Ito, kukunti na. Ito. Ayan. three months na ito eh. Ito. Malapit na mag three months itong mga ito eh. Anim. Parang ang lalaki diyan sa mga yan. Ang lalaki yata dyan eh. Parang isa yun, isang yun lang. Lalaki. O yun, yun, yung dalawa. Labang itlog dyan sa baba. Kasi sila minsan umiitlog sa baba eh. Igitlogan sila sa baba minsan. Siguro yung timpla ko nung nakaraan, nung ginawa ko ito. Matabang yung lugar na yan. Ayan o. Kaya sinisinsil ng ano, ng baboy. Ito. Ayan o. Sinusungkal ng baboy. Pati ito, ito, ito. Ito ang labas ng ano to, yung may mga semento na yan. Ay, may bato-bato na yan, yan o. Ito. Medyo matabang siguro yung timpla ko nung nakaraan. Nung ginawa ko ito. Oh, yan o. Kaya sinisinsil nila. Ngayon, re-repairing ko. Re-repair ngayon. Tapos ito pa. Ito. Ayan o.
Yan. Hanggang doon. Kinakain nila. Yan, pagka ano, matabang yung halo. Ewan. Kung, kung anong ginagawa nila dyan. Matatalim yung kanilang pansinsil eh. Ano? Yan o. Re-repairing ko yan. Kumain na kayo eh. Kumain na yung mga yan. Oh, kumain na kayo. Bumili sila ng tilapia. Ako pa ang maglilinis. Sila ang mga nakaupo laang doon. Hindi nila linisin. Kawawa si Ka Pisie. Paano na pag wala si Ka Pisie? Kawawa. Hindi mo na. Maglilinis daw ng tilapia. Hindi nila malinisan yung tilapia. ten forty-two. Oh, mag-alas onse na pala. Mag, mag-alas onse na pala.
Buti, buhay pa yung totoo mo dyan.
<laughs> Chinap-chap na damo. Ito yung chinap-chap kong damo. Ayan o. Sari-saring damo yan. May, uh, basta sari-saring damo. May uh, sari-saring damo. May dahon ng saging, gabi, berry, dahon ng berry. Yan. Chinap-chap ko yan. Hanggang dito siguro. Yan. Hanggang dito sa drum. Yan. Hanggang dito. Ang halo niyan ito. Isang uh, isa't kalahating kilong uh, layer egg para sa twenty twenty-nine pirasong uh, manok. Halo-halo na yon. Tandang, inahin, yan. twenty-nine piraso. Bukod pa yung, uh, yung sa sisiw naman iba eh. Maliliit naman yun eh. Kasi maliit pa naman.
Ano lang yun, bali fifteen na grams lang yung fifteen grams lang yung pinakakain ko sa umaga, tapos fifteen grams din sa hapon. Ito para ito sa ano, doon sa malalaki. Layer egg chicken. Ayan siya. twenty-nine piraso. Unahin natin itong mga nariritong malapit. Ayun, no, di pa naubos. Oh. Kasi yung isa naglilimlim na eh. Naglilimlim na to. Oh, nag-iisa ka naman eh. Ayun oh, naglilimlim. Yung itlog niya, kasi native yan eh. Yung itlog niya inalis ko. Tapos pinalitan ko nung uh, itlog ng Rhode Island Red at saka Androlop. Yan. Naglilimlim na eh. Hindi ko na ginamitan ng ano muna, ng uh, incubator kasi sampung piraso lang naman yung itlog niya. Ito naman para dito sa apat. Oh, ito ang inyo. Para umitlog kayo. Ito. Puro puti yan. Isang dalawang tandang. Ayun ko, ito hindi ko alam kung tandang tong isang to. Ito, ito. Parang tandang. Ayan, may itlog na uli dito. Ayan o. two, four, six, eight. Ayan. Mga puti yan. Manok ni San Pedro. Heh! Tapos dyan, doggy. Ito naman, dadalhin ko doon sa baba. Doon sa baba ko dadalhin to. Basta lahat to, twenty-nine pirasong kakain ito.
Yan. Wala eh. Maliliit pa yung ano, yung tanim na Madre de Agua. Pero kung pinaulit-ulit-ulit ko na sinasabi, kung hindi nabaha ang kako, eh, sagana sa Madre de Agua. Eh, wala eh. Nabahaan eh. Ito yung mga patubo. Ayan. Ayan, may tumutubo na. Ayun o. Ayun o. Tumutubo na. Yung iba. Ito kasi, malakas kasi yung hangin dito kagabi. Kaya maraming laglag na ano. Dahon ng ano. Dahon ng kawayan. Yan, patubo yan oh. Paugat pala, paugat. Dito lang yan sa kanal oh. Yan, ganyan lang. Ganyan ako magpatubo. Kasi wala pa, hindi pa kayang bumili nung ano eh. Kayang bumili nung root powder, pero wala namang makukuha na ng Madre de Agua, kaya pinatutubo ko na lang muna dyan. Ganyan. Magulo pa rito sa amin at naglilinis sila. May dumating na bisita eh, kaya hindi pa sila nakakapaglinis. Yan. Punta na ako sa baba mamaya maya. Awa ayo. Kakaawa. Kulang sa tubig. Kulang sa tubig. Ano, hindi na umuulan eh. Oh. Saba. Saging na saba. Limang piraso. Hindi kasi umuulan eh. Ayan oh. Kaya medyo dinidilig ko ng konti. Abril eh, Abril. Siyempre Abril, mahirap sa tubig. Kahit ito, mga kamatis. Oh. Hirap sa tubig. Okay na uli. Oh, na-testing na.
Oh, may leak siya ron. Bakit siya may leak doon? May leak siya rito. Ba't nagka-leak dito? Ah, dito sa ano? Dito sa kulang ng teflon. You know, may drop siya, may drop. May drop na pakunti-kunti, you know. Saan kaya yan? Teka, tingnan natin kung saan ang gagaling. Saan ang gagaling to? Gagaling to. May tubig na eh, oh. Oh. Tubig na siya. Oh. Okay na. Oh. Oh, okay na. Kaso lang may drop. May tumutulo. Saan kaya ito? Parang dito sa ilalim ah. Di naman dito sa ano. Saan ba yan? Kaya dito. Ah, dito nga. Teka, kuha tayo ng basahan. Kuha tayo ng basahan para matrace natin. Teflon. Kulang ng teflon. Dito, dito, dito. Hmm. Kulang, kulang ng teflon.
Ayan o. Oh, may drop siya dito oh. Ayan o, basa. Tiplon lang to, tiplon. Hmm. May drop siya ng ano eh. Oh, yun. Doon sa kabila pala. Sa kabila nag ano. Sa kabila siya uh, malakas ang leak. Ayun. Oh. Ayun. Hindi makita eh. Madilim eh. Sa likod ng ano. Ayan, sarado natin dito. Ayan. Bukas na natin ito gagawin. Kunti lang naman eh. Drop lang siya eh. Tiplon lang, tiplon. Oh, yun oh. Oh. Ayan oh. Dito, dito nang gagaling dito. Oh, yun oh. So, yan na lang. Bukas, ano pa? Lalagay ko itong bakal. Ito, kailangan ito mapinturahan. Ito. Itong uh, ten millimeter na ito. Kasi ito ilalagay dito. Diyan. Sabitan ng ano, ng lona. Ito, sasabitan ito. Pero tag-init pa naman, kaya kailangan mapinturahan to eh. Kasi oh, kinalawang na oh. Oh. Ito mo yung kalawang niya no. Panlagay ito dito eh, paikot sana. Diyan. Kailangan mapinturahan to. Kalawang na eh oh. Okay, bukas na yun ulit. At uh, lasing na ako, mag alas kwatro na. Mag uh, chachap, chachap-chap pa ng damo para sa manok. Eh, drop talaga eh.
Tapos ito, lalagyan na lang ng goma to. Dito. O, dito para hindi siya gumalaw. Ito dito. Goma o kaya tie wire. Hindi ko lang alam kung ito ibabalik. Ito. Kung may ibabalik to. Uwi muna. Chachap-chap ng damo. May leak pa rin pero Teflon na lang yun. Mahirap kasi pagka yung glue sa Teflon, kulang ng Teflon. Okay. Yan. Re-repair na kasi a siyete, sa siyete, forty-five days na yung baboy. Sabi nga nung may-ari, kuhanin na eh. Kako eh, sa, forty, sa siyete pa yung ano eh. April seven pa yung uh, forty-five days niya eh. Pero pinakukuha na. Siyempre, kailangan ng pera. Pero hanggang alas siyete pa yun. Kaya medyo may, may ilang araw pa bago preparasyon dun sa bahay ng baboy na yun. Chachap-chap muna ng damo.